Magandang araw mga kapayat. Ito nga pala ang inyong poging lingkod. Nagkakayod na ng niyog. Siyempre, pag nagkakayod ng niyog, isa lang ibig sabihin yan. Meron tayong gagataan. At eto nga pala ang aking finished product. Galing ko magkayod, ang dami pang tira. Baka sabihin niyo naman, ako'y masyadong maaksaya. Pero hindi ako maaksaya. Oh, kita nyo, madami na yung aking nakayod. Ito nga pala ang aking gagataan, puso ng saging. Siyempre, pag may puso ng saging, paggagataan na yan. Ito ang masarap na kapartner niyan, ang dahon ng balinghoy, o kung tawagin sa ibang lugar, kamuting kahoy. Ito kasi ang pinaka the best na kapartner ng ginataang puso ng saging. Kaya agad ako nanguha sa likod ng bakuran ng nanay ko. Doon kasi maraming talbos ng balinghoy sa likod ng bakuran ng nanay tatay ko. Kumuha lang ako ng ganito kadami at umuwi na rin ako. Okay na to. Pag-uwi ko naman sa bahay, ito naman yung sunod kong inasikaso. Gagayatin ko na yung puso ng saging. Siyempre, dahan-dahan lang, baka kasi mataga ko yung kutsilyo. Eh, hindi, baka mataga yung kamay ko. Sobrang talas niyan, isang taon ko kasi siyang hindi nahasa. At dahil nga scripted, pinorward ko na at ito na yung finished product. Sunod nito, magagayat na tayo ng rekado. Piniprepare ko na sibuyas bawang dito. Tumayo na nga sa likodan yung aking asawa. Dahil yung aming baby ay magiging busy na sa panonood ng cellphone, pwede na siyang iwanan mag-isa. Habang kaming dalawa, gagawa ng aming pagluluto. <clears throat> Inuumpisahan ko na nga palang gayatin dito yung sibuyas matapos kong balatan. Tapos ang poging lingkod ninyo, huwag nyo na masyadong pagmasdan. Baka masira yung araw, no? Ito nga pala yung aming baby. Oh, busy na siya habang nanonood ng Baby Shark. Kaya sa kanyang mama, pwede na akong tulungan sa pagluluto ng pang-ulam namin. Tagal ko naman magayat, hindi ko na to na-forward kasi nakakainip. Nakakainip mag-edit. At ayan naman ang aking asawa. Naghihimas na, este, naglalamas na ng pusong ginayat. Pinapalabas niya yung dakta. At balak pa niya akong paluin, buti na lang na forward ko. At eto na nga, ako na magkakatas nitong kinayod na niyog. Mas mabilis lumabas ang katas nito kapag mainit na tubig ang ilalagay mo. Siyempre, wag mo munang kakatasin kapag sobrang init pa ng tubig. Antayin mo muna lumamig ng konti.
Handa na ang lahat. Pero ito, hinahanda pa rin niya hanggang ngayon. Ang aming babyng maganda, ayun, tuloy pa rin siya panonood ng Baby Shark. Prepare ko na dito yung kaldero. At handa na tayo magluto. Habang aking asawa, katapos mag ng puso, ito naman dahon ng balinghoy ang kanyang hiniwa. Tapos kuha na ako ng mantika. Pasensya na kayo sa voice over ko ngayon, masyado na yata akong paos. Katatapos ko lang kasi mag-concert kagabi. Alam niyo naman, madami tayong talent. Pero yung mantika namin, paubos na. Tapos ilagay yung mantika, pag mainit na, pwede nyo nang itapon tong sibuyas bawang. Este, ilublob yung sibuyas bawang sa kumukulong mantika. Hindi nyo kailangan ng maraming mantika dyan kasi pagigisahan lang naman siya ng sibuyas at bawang. Pagka nag golden brown na yung sibuyas bawang, pwede nang ilagay yung gata. <sighs> Grabe, sisipunin yata ang inyong poging lingkod, mga kapayat. Pagka kumukulo na ng konti yung gata, pwede nyo nang ilagay itong puso ng saging na ginayat at hinimas ni Mrs. Ayan. Tapos hiwa-hiwalayin nyo lang kasi nagbuo-buo siya kanina. Tapos pag kumukulo na, ilagay nyo na itong pampasarap at pampalasa. Ang tuyo. Dried fish sa Ingles. Sa Espanyol, hindi ko na alam yan. Bahala kayo. Konting asin lang kasi maalat na yung tuyo natin, maalat na yun, kaya konti lang. Tapos lagyan natin ng, hindi ko na sabihin yung brand kasi hindi man tayo sponsor niyan. Pero konti lang ilalagay natin kasi masama rin naman yun sa katawan. Yung sakto lang ba lalagay natin. Siyempre haluin. Katapos, lagyan natin ng pamintang durog. Kung walang durog, bumili kayo sa tindahan, basagin nyo na. Kayo na ang bumasag. Haluin nyo lang ng mabuti. Tapos pagka kumukulo na ng maganda-ganda, ilagay nyo na itong dahon ng balinghoy o kamuting kahoy sa iba. Ayan, nagdigkitan pa nga sa kamay ko. Pero masarap yan kasi ako naglamas niyan. Diba? Konting halo lang yan. Pag nahalo nyo na, na-mix nyo na siya ng maayos, iwanan nyo na siya dyan hanggang sa kumulo. Patuloy nyo lang pakuluin. Pasensya na kayo, nabubulo lang inyong poging lingkod. Masyado kasi akong puyat sa trabaho, kaka-out ko lang. Tapos ito na, ready to serve na yung ating pangulam. Diba? Tingin pa lang, masarap na. Lalo na kung titikman mo ako ang aking iniluto pala. Yummy. Dahil luto na, naka-prepare na ang inyong poging lingkod, kakain na. Kahanda na ako din ng aking pagkain.
Siyempre, bago ako maghanda ng pagkain, meron nang naunang maghanda ng kanilang kakainin. At eto na nga, pinapakain na ng aking asawa ang aming prinsesa. Kumpleto ang kanyang pagkain kapag meron soft drinks, pero hindi namin inaaraw-araw na ganun ang kanyang iniinom. O, nihipa na ng inyong poging lingkod ang pagkain. Nga nga, susubuan kita. Siyempre, kakain na rin ako dyan. Yummy. Sarap. Okay na okay. Huwag nyo nga palang kakalimutan i-like, share, and follow to mga kapayat. Salamat!